Oh, oh, nami diri ha. Oh. Oh, kauban nako ang duha ka admin. Admin niya, duha ka admin ni. Di madayon ang laag dire kung wala ang duha ka admin.
Ano na isa?
Oh. Tara. Oh, ang bisita namo na dito, to nakapula dito. Oh. Turo ko ha, yan oh. Oh, yan. Akong mga bata naa dira. Basan. Kayagaw mga bata. Kurang isa oh. Oh. Kana Jim Slick, Jandib na oh, Jandib na oh. Jandib, ayan Jandib. Eh, Jim Slick eh, Jim Slick.
Akala ko si James Rick, si Dante bang kasama ni James Rick?
Tara si Jim Slick. Tapos asa ka na ha, naay nagabantay diri oh, mga pulis oh. Oh. Kabila, kaliwat kanan ng mga nagabantay pulis diri oh. Napa dito sa pikas. Kanang ga-blink-blink diya oh. Grabe. Secure ang area diri sa Cotabato. Asa laag mo diri. Mo ni Plaza Cotabato. Daghan kayong mga nagbantay sa mua. O tra. <laughs> Highball. Highball. Highball oh. Disgrasya oh. Disgrasya. Nako isa ka book admin diri oh. Oh.
Sugatan wala.
Isa ka book admin. Oh. Parehas man mo si Nina Joy. Unsa ba Joy, bro mo nag oh. Zumba Joy Joy oh. Oh. Ah, available na. Available. Trabaho dili ano, uyab. Minyo naman na. Ano ya, available yung dalaga oh. Oh, vlogger gyapon na diri sa Cotabato. Unsay unsay page mo dai? Tara sa page mo be. Sa man na imong page mo <laughs> maghimo sa imong page. <laughs> Uy, Diyos, Diyos, wag ga, magpakitang galang ka naman kayo kay ano, Doktor Jose Rizal. Alis ka dyan. Kay Doktor Jose Rizal yan, oh. Iyahang monument ni Doktor Jose Rizal yan. Hmm. May bata dun, oh. Karte niya rin yan. Explore! Explore the area. Hmm. Secure kayo mo diri, oy. May mga, may mga pulis dito, oh. Kay munisipyo pa gyud ni Cotabato. Pag-ingon mo nga kuan ang Cotabato, critical, mm, storya ra na nila. Hmm.
Clear na ang plaza Cotabato. Wala na kayong ano, wala na kayong mga vendors. Nalipat na sila.
Uy, dato sinilas ito.
Hmm. So very nice talaga ang plaza ba? Ang daming daming exercise dito.
Pangit ano?
Halika dito, Jess. Samahan mo ko, Jess. Hmm, may motor show pa doon, oh. Oh, kompletong ilang exercise diri, oh. Oh. Kadlawon mag-adto mo diri, oh. Cotabato ni, Cotabato Plaza, oh. Oh. Ana na siya paggamit. Oh. Oh, kaning gamay mo ni siya. Oh. Oy, unsaon paggamit na dong? Unsaon paggamit? Paano gamitin 'yan? Paano gamitin? Turo mo daw sa amin, paano gamitin? Ha? Paano gamitin 'yan? Paano gamitin? Ah, ah, ganyan. Tulugan? Tulugan pala 'yan? Ah, o slidean? Ah, oh. Oh, ingat ka dyan sa nagabike ha. Huwag mo sundan yung nagabike, yung maano ka dyan. Ano yung asawa na ko, oh, gwapa kayo. Oh, ano pinanghambog na ko, oh, asawa na ko, oh, gwapa kayo. Oh, napay gabling-bling dito. Sa to pa, pulis na. Pulis na diya.
Pagabling.
Oh, police hotline na, oh. Kita niyo mo na, oh, police hotline. Secure ang Cotabato, oy. Oh, napay nagsayaw-sayaw dito. Tara, tadto ta, nagsayaw-sayaw. Yes! Ma, bantayan mo bata, ma.
Kaya pa?
Magtabok mi, magtabok mi ha. <clears throat> Tabok mi.
Tabok kami.
Hawak ka dito sa akin, Jess. Bata, ma. Tanaw mi og kaning mga dancer sa Cotabato. Wait lang.
Kanan, kaliwa, kanan.
Oh. Oh, kita mo na. Oh. Sure kayo. Tas dito, may pulis pa dito, oh, banda. Oh, oh may pulis na diya. Look. Alright. Ah, kita niyo na. Oh, partida pa yan. Maya pa daw sila magsayaw. Nakagwapo ba? Jay, bata, Jay! Grabe ka gwapo. Oh. Gwapo kayo, suluyan, oh. Asa itong isa? Asa ka, Jess? Ah, magsayaw sila, oh. Oh. Oh, walang pakialaman, basta kanya-kanya ng trip. Nandito na lang.